Ho, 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 ho! Merry Christmas! <laughs> Welcome or welcome back kabayan sa Amira Adventure. Kung bago ka sa channel ko, huwag kalimutan mag-subscribe at pakiclick na rin ang bell button para updated ka sa mga bagong upload video. Today ay sarado ang ating kusina dahil day off ng ating kusinera. Tara kabayan! Magpalamig muna tayo para maiba naman ang ating atmosphere. Magmalling muna tayo. Pwedeng pwede na mag-shopping. Pang-shopping na lang talaga ang wala. Kahit walang pang-shopping, libre naman ang window shopping. <laughs> Tara, samahan niyo na kami sa mga magagandang tanawin sa loob ng mall. Ang sarap talagang mag-shopping, pera na lang talaga ang kulang. <laughs> Enjoy guys sa panonood! Ang cute oh.
Christmas tree, hello.
Dito, sa C R Blow, bawal eh. Dito kaya hindi bawal? Burberry.
Tingnan nga, tingnan nga natin kung
<laughs> Hindi yan Burberry, no ka ba?
sila yung
<laughs>
hindi, bigat pa lang.
Ray-Ban.
Bigat pa lang, wala na.
Mabigat yan?
Bigat yung salamin mo.
Mabigat yung salamin ko?
Oh, sorry.
Ano raw? Akala niya nag-order ka.
I look like I have a
Malamang kasi nakakardigan ka eh. <laughs> Ang ganda.
Ito, this one looks like, parang, parang parehas.
Suot mo nga. Ang ganda.
Oo, oh, diba?
Magkano presyo niyan? Ito gusto ko.
Three, three seventy pa. Maganda siya. Like ko to.
Sa akin red.
This one. Gusto ko, pare, pare, parehas na parehas na sa'yo.
Hmm.
Mabigat na mabigat sa
Hindi pa.
Ay, nakakahilo.
May grado ba yan?
Looks like meron. Pero masyado mataas. Pero mukhang matibay siya. Ito. Basta lang, malinaw pa yung mata ko pag walang salamin.
Picture natin. <laughs>
Oh,
Mukhang foreigner ha. <laughs>
yung maganda siya. Like,
Ang ganda nga. Di ba binilang ka na ng dalawa?
inuwi ko na sa, sa ano, sa Pinas siya.
Magkano yung ganyan?
Ay, hindi ko alam. Anong price?
Ayoko magtanong kasi hindi naman ako bibili. <laughs>
Eh, bakit yan? Ba't mo ako tinanong? <laughs>
Ay, maganda yan, folding.
Oh, lala.
Oh, ganyan pala yung sa amo ko.
Wala.
Ganda.
Picture.
Video, hindi picture.
Mas malinaw pa yung ano, kung malinaw pa pag walang salamin. Malinaw. Nag-ano pa rin, ano lang, notify siya eh.
Ganda. <laughs> Uy, Paskong Pasko na.
Cute.
Wow. Ganda ng reindeer, oh. Gusto ko maglagay ng ano, Christmas tree sa room ko. Magkano ba to? Ang ganda, no? Oh, tata, tata.
Ito na lang sabon. Kumuha ka na lang ng pot ng ano, ng halaman. Then ilagay mo na.
Hmm.
Ganda oh. Ito, ang cute oh.
Ano, bibili ka?
Yeah, twenty-nine dollars.
Magkano?
twenty-nine.
Ha?
twenty-nine.
Pambitin niya sa Christmas tree. Pasok ka doon sa loob para may option ka. Hindi doon sa loob.
Sandali. Ang gaganda ng mga pabitin nila oh.
Sa loob.
Wow. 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 Ah.
May maliliit na Christmas tree.
Ito oh. Yan ang ano, yung mga Muslim. Ay, narinig yata ako. Wala silang magawa, trabaho nila eh. Pero bawal sa kanila to. White Christmas. Ang cute. Oh.
We'll help you find where the shoes is. Yeah.
Maybe we can get this one for your new socks.
Yes, I want, I want, I want.
For like a, for like Santa to get you. Simula lang. On the, on the way, nawawala na. Pero yung binibigay ko sa kanya, puring-puring niya.
Hmm.
Kasi kabang ganda ng beddings eh.
Ang daga, oh.
Kailan kaya tayo magkaroon ng ganyan, ano?
Naku, ang dami mangyayari pag ganyan ang kama. <laughs>
<laughs> Makakabuo ba? <laughs> Kahit, kahit once in your dream na lang.
Hmm.
In your dream. Kaya nga, in, the, in your dream na lang.
<laughs> Hanggang pangarap na lang mo talaga. <laughs>
Panaginip ng gising.
Ito, oh, ang ganda, oh. Mga ano, oh.
Ng gising.
Magkano ba yung ganito?
Ah, yan yung mga commercialized. Pwede nang mag-charge dyan ng ano, laptop.
Oh?
Hmm.
Talaga?
Pwede ka na dito mamaluktot di, oh. Ay, pwede ka na mamaluktot dito.
Hmm? Hmm nga, oh.
Ito dito. Pwede ba dito?
Ang ganda.
<laughs>
<laughs>
Yala!
Harap ka, harap, harap. <laughs>
I missed you. It's been a long time. I never seen you. Are you?
It turned black already.
Uh, now, now I only know now that you're here.
<laughs> Umuwi ka na.
<laughs>
<laughs> Oo.
Sila. Like ko siya. <laughs>
Yung iba, simangot eh.
Oo. Kaya dapat samahan mo rin ako.
Ang ganda, no?
Mamamasyal tayo ng ganito tapos bitbit yung plastic bag. <laughs> Tapos tayo ni, ni Bess, nakapasok sila ng mga puno rosas.
Kung pinanood mo ang video hanggang sa huli, maraming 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 salamat. Napakalaking bagay ang naitulong mo upang mapalago ang munting channel na ito. Hanggang sa muli, kabayan! Inaasahan ko ang muli nating pagkikita sa susunod na upload video.
Ang Pasko ay suma.